Natatakot ka na baka mahuli ka, pag nahuli ka, mapauwi ka, eh paano na yung mga ginastos mo?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Ngayon ay 6:30 na ng hapon dito sa Taiwan ngayon. Parang maliwanag nga lang dito sa camera kasi nga napapalibutan ako ng ilaw, yan kung nakikita nyo, na tumutulong sa lens natin. So ang pag-uusapan natin sa video ito mga idol ay kung bakit mas pinili kong manatili na lang dito sa Taiwan at hindi ako nag-decide na lumipat papuntang Hungary, papuntang Poland, na may time kasi na naging trending yan dati dito sa Taiwan at maraming mga kasamahan natin ang nag-resign at lumipat sa mga bansang yan. So ang totoong rason kasi niyan mga idol, pinauna ko sila. Pangarap ko din dati na sumunod sa Poland, sumunod sa Hungary, kasi nga Europe yon. Europe yon. Sino ba naman ang hindi madedemonyo talaga na pumunta doon? Pinauna ko sila at nag-research ako kung anong maaring datnan ko pagpunta ko doon. At medyo sabihin na natin na disappoint ako. Kasi nga ang sahod din pala doon mga idol ay katulad din pala ng sweldo dito sa Taiwan. Mas nakakalamang pa nga dito. Mas malaki ng konti dito, mas lalo na kung malakas ang overtime mo. At sila ay nagbayad ng malalaking halaga makapunta lang doon. Siguro may sarili silang pangarap. Kasi nga nandun ka na sa Europe eh. Kapag nandun ka na, Europe na mismo yon. At madali ka na lang daw makakalipat sa Italy, Germany, kung saan bansa mo man gustong pumunta, sa Spain. Pero hindi ganun kadali. Sabihin na natin sa madaling salita, marami ang nabigo. Marami ang hindi nagtagumpay sa plano nila. At yung iba, nakalipat man, nakapunta ng Italy, nakapunta ng Germany, o kahit sa ibang bansa na gusto nilang puntahan, pero naging TNT sila doon. Yun ang masakit na katotohanan. Lagi kang nangangamba na baka matsambahan ka kasi nga yung papeles mo hindi siya legal. Matsambahan ka ng mga pulis, huli ka, deport, ganun ang mangyayari sa'yo. So nag-decide ako na manatili na lang dito, at least dito legal ako. Normal na sa ating mga Pinoy ang pagiging risk taker. Malakas ang loob natin. Siyempre, para sa mga pangarap natin, may kanya-kanya tayong dahilan. Pero kung akong tatanungin, sa akin sablay yun eh. Kaya mas pinili kong manatili na lang dito sa Taiwan. At least dito sa Taiwan, legal ako, nakakapagtrabaho ko ng maayos, nakakalabas ako kahit anumang oras ko gusto. Wala akong inaalala. Kaysa sa nandun ka nga sa Europe, TNT ka naman, bawat labas mo, natatakot ka na baka mahuli ka, pag nahuli ka, mapauwi ka, eh paano na yung mga ginastos mo?
Para makapunta lang sila doon, gumastos sila ng malaki. Talagang yung ipon nila doon na napunta. Pagkatapos magiging TNT ka lang, makikipagsapalaran ka, per hour ang sweldo daw doon, per hour. Yung iba, umaasa na lang sa part-time. So mahirap yon mga idol. Sa mga nag-a-apply, yun ang iwasan nyo hanggat maaari ang maging TNT. Kung gusto nyong mag-abroad, tapusin nyo yung kontrata nyo. Pagkatapos ng kontrata nyo at gusto nyong lumipat, mag-apply kayo ng legal. Mas maganda na yon para makaiwas kayo sa maraming problema kaysa patago-tago kayo. Ang alam ng pamilya nyo, okay kayo dyan, okay kayo sa Europe, pero patago-tago kayo at umaasa lang din kayo sa mga part-time part-time para kumita, pambayad sa bahay, pambayad sa pangkain. So mahirap yon mga idol. Para sa akin pangit yon. Kaya nag-decide ako na manatili na lang dito at kung pupunta man ako sa mga bansang yan, mag-a-apply ako ng legal. So mas maganda mag-apply na lang ng legal kaysa maging TNT. So yun, isang dahilan yon. At ang isang dahilan ko din kung bakit mas pinili kong manatili dito ay maganda naman na yung sinasahod ko dito. Tulad nga ng sabi ko kanina, halos ang sahod dyan sa Poland at Hungary pantay lang, kung hindi man pantay, mas nakakalamang pa nga dito sa Taiwan. Depende na lang sa overtime. Depende sa lakas mong mag-overtime, depende sa attitude mo. Kung tatamad-tamad ka, eh wala. Kailangan magsipag lang talaga pag nandito ka sa ibang bansa. At isa pang nagustuhan ko dito, yung klima, yung panahon. Alam nyo naman, ang Pilipinas mga idol, halos 1 hour and 30 minutes lang, nasa Pinas ka na kung gusto mong umuwi. Depende lang sa tagal mo sa immigration, doon ka lang matatagalan talaga. Pero kung nandyan ka sa Europe, mga 16 hours, ganun yata yung ano, ganun yata yung tagal ng biyahe. Malayo kasi Europe na yun eh. So, isa sa nagustuhan ko yon, yung klima. Kung ano yung klima kasi dyan sa Pinas, yun din ang klima dito. Kung mapuno dyan, mapuno din dito. Hindi tulad halimbawa, sabihin na natin sa bandang Middle East. Kung nandun ka, paglabas mo ng kumpanya, makikita mo disyerto, bato, building, ganun ang makikita mo. Kasi nanggaling na ako ng Middle East way back 2012. At kung sa bandang Europe naman, siyempre understood na na malamig talaga yan, Europe yan eh. Maraming snow. Kailangan mo talagang magtiis sa sobrang lamig. Kaya mas nagustuhan ko dito sa Taiwan, normal na normal lang ang klima dito. Parang nasa Pilipinas ka lang din nagtatrabaho. Ang kaibahan nga lang, siyempre medyo malayo ka sa pamilya mo at medyo Mag-a-adjust ka ng konting pagkain kasi nga dito hindi sila marikado sa pagkain. Pero konting adjustment lang yun mga idol, masasanay ka din pag tagal-tagal. So ayun mga idol, lalong-lalo na sa mga first timer, maganda, maganda ang Taiwan. Lalong-lalo na sa mga first timer pa lang na hindi pa nakakasubok mga ibang bansa. Try nyo dito sa Taiwan kasi alam ko marami na ang agency ngayon na nagpapalipad ng libre. Ang babayaran mo lang talaga yung papeles, yung panggastos mo sa requirements, pagkatapos pamasahe, pangkain sa pag-a-apply, yun lang. Katapos makakalipad ka na. Libre na. Kasi way back 2015 nang pumunta ako dito sa Taiwan mga idol, nagbayad pa ako ng 30K. Pero sa mga sumunod na batch sa amin, libre na sila, wala na silang binayaran. Ang binayaran nga lang nila yung pamasahe, pangkain at pang-requirements pagpunta sa a-apply nila, ganun lang. Kaya magandang subukan, kung first timer ka, subukan mo muna ang Taiwan. Kasi kung bibiglain mo, pupunta ka ng Poland, pupunta ka ng Hungary, Canada, malaki ang gagastusin mo. Pahirapan ng pag-a-apply ngayon. Pero ang alam ko may mga nagpapalipad ng libre sa Europe kung skilled ka. May mga agency na nagpapalipad papuntang Europe kung skilled ka. Eh kung simpleng factory worker lang din ang applyan mo, ang alam ko dyan, malaki yung babayaran mo pagpunta ng Europe. Pero sa Taiwan, ganun lang din naman. Kung factory worker lang din naman ang applyan mo, eh subukan mo na mag-Taiwan, lalo na kung first timer ka. Recommended yan, the best yan dito sa Taiwan. So ayun mga idol, yun yung mga dahilan kung bakit pinili kong manatili dito sa Taiwan at hindi ko na tinuloy yung balak ko na mag-Europe, papuntang Poland, papuntang Hungary. Nagbalak din ako papunta ng Canada doon pero hindi ko na tinuloy. So may sarili akong dahilan kung bakit hindi ko na tinuloy. At ngayon, pahirapan ng pagpunta ng Canada ngayon. Lalong-lalo na may balita na magpapauwi sila sa Canada ng mass deportation daw kahit sa anong lahi. Kasi nga parang nag-overcrowded na sila doon at yung programa nila parang naabuso na. Kasi may programa sila dati nung pandemic na yung mga pumupunta doon na tourist pwedeng mag-apply muna ng trabaho, magkakaroon ng working visa, ay working permit, temporary. Pero ngayon, parang itinigil na nila yon kasi nga wala naman ng masyadong COVID. Itinigil na nila yung programang yon at napaaga pa. Kaya marami ang maapektuhan. Kahit anumang lahi yan. Marami daw Indian doon, maraming Pinoy. At siyempre, kakaawa yung mga kababayan natin na mapapauwi. At marami ang gumastos ng Kalahating milyon, malalaking halaga, mga 1 milyon makapunta lang ng Canada at mapapauwi lang din. Sayang ang effort, sayang ang perang ginastos kasi hindi basta-basta ang perang gagastusin mo papuntang Canada. So ganun mga idol, swertihan lang din. Pero kung gusto nyo makasiguro, subukan nyo muna dito sa Taiwan. Madali lang pumunta dito sa Taiwan. Wala nang masyadong cheche-boreche interview. Basta ipasa mo yung mga exam, interview, okay na, good to go ka na. So yun mga idol, sinabi ko lang yung mga dahilan kung bakit nanatili ako. Pero pagtapos ko ng 12 years ko dito sa Taiwan, na siguro mag-apply din ako papunta doon sa bandang Europe, Hungary, Poland, yan naman talaga ang trending eh. Susubukan ko mga idol. So good luck sa inyo sa mga nag-apply, good luck. Galingan nyo para maka one take lang kayo. Sa mga nagbabalak mag-apply, maging sigurista lang tayo. Huwag tayong papaloko, lalong-lalo na sa mga recruiter-recruiter na yan. Uso pa rin yan ngayon. Dumirect na lang kayo sa mga agency at maghanap kayo ng mga legal na agency na nagpapalipad talaga para makaiwas kayo sa problema, sayang ang pera, sayang ang pagod. So ayun mga idol, good luck sa inyo. Maraming salamat.